For today's video guys, isi-share ko sa inyo kung magkano po yung aking nagastos sa pagpa-process ko ng aking mga papers. So all in all po na hiningi nila sa akin is 15,000. So ito mga sasabihin ko sa inyo guys is magbe-base lang po ito sa kung magkano talaga yung nagastos ko doon sa aking pag-a-apply. So yung 15,000 na yun, yun po talaga yung kailangan ihanda kapag ka yun ang hiningi nila, yun din yung ihahanda nyo. Pero yun po ay yun lang yung talagang magagastos mo doon sa agency. Iba pa yung expenses mo, syempre kayo na po bahala kung magtitipid kayo sa pamasahe, sa pagkain. Gastos ko naman eh, kumbaga, nagrent ako ng apartment, tapos syempre yung mga pamasahe ko pag may pupuntahan, tapos pagkain ko pa everyday. Pera akong 40,000 mahigit, naubos ko yun talaga. Naubos ko yun. Kasi syempre mamimili pa ng mga personal na gamit, ganun. Mga hygiene mo habang nag-stay ako dun sa Manila. Tapos yung ticket ko pag mula probinsya, sagot ko pa yun. Kasi cargo po natin lahat kapag mag-apply tayo pa Hongkong. Pamasahe ko mula Mindanao papuntang Maynila, sa akin po yun. And that time, medyo mahal ang ticket kasi season, January po ako nag-report. Buti na lang hindi ako nagtagal talaga sa Maynila. <laughs> Kasi ako, wala talagang pang-stay ng matagal ang lola nyo dun. Nag-part-time pa nga ako nung time na yun kasi mahirap na guys maubusan. And luckily, madali lang naman yung pag-process ko. Kaya yung mga nagastos ko guys is hindi naman ako masyadong nabigatan dahil sarili ko namang pera yon. Pinaghandaan ko po talaga yon. And doon lang po tayo medyo malalakihan talaga sa gastos natin, sa mga expenses natin, sa personal natin na mga pangangailangan. Kunyari, malayo yung kamag-anak mo sa agency mo. Minsan, mapipilitan ka talaga na mag-stay sa mga apartment or mga boarding house. Mahal din kasi sa transient, yung tinatawag nila na yung accommodation sa agency kasi magbabayad ka din doon per day or per night. So, I decided na maghanap ng mas mura talaga na apartment. And nakahanap naman ako, kaya mas nakatipid. 15,000 na hiningi sa akin ng aking agent dito sa Hongkong. Yun po yung talagang nabayaran ko doon sa Maris Agency na nag-process ng papers ko. Yun. And yung mga extra-extra na paunti-unti is ano lang yun, yung may 600 na babayaran sa Pag-ibig, ganun. Konti-konti lang naman yung mga small, small expenses na nadadagdag. And luckily, wala akong problema sa medical ko, kaya wala akong masyadong expenses na nangyari sa pagme-medical. Yung iba, may pending, kaya balik ulit sila. Tapos, kung ano yung problema, syempre, may mga i-take silang gamot, ganun, bibilhin nila yon or ganun. So, doon lang naman magkakaroon ng extra expenses. And the rest, bahala na kayo sa buhay nyo.
Charot lang. Kayo na bahala kung anong diskarteng gagawin nyo para ma-provide nyo po yung mga pangangailangan nyo. Yung iba kasing mga agency daw, malaki daw sila talaga mag hingi ng pagpa-process. Tapos, yung iba naman, may mga nakakausap ako na libre talaga sila lahat dahil napaka-generous nung naging amo nila. Sagot lahat ng pagtesda nila, yung ibang first timers, sinagot yung pagtetesda, sinagot yung lahat ng medical, pati allowance. <laughs> Napakaswerte, no? Yun, mga nakikilala ko sa GC, yung mga nag-a-apply pa Hongkong. Yung iba naman, nag-apply sa Helper's Choice, yun, yung na-hired na libre, libre siya lahat, galing po yun ng Helper's Choice. Galing nga eh. Nag-offer yung amo niya na free siya lahat. So, nagpunta siya dito ng Manila, wala siyang gastos, pati sa medical. Napakaswerte, no? Kaya depende na yan sa, ano guys, mapuntahan mo talaga. Yung akin naman is sakto lang kasi 15,000 lang talaga yung hiningi sa akin. Yun. So, depende na yan guys talaga pagka interesado kayo, hindi niyo naman masyadong iisipin yung ano yung magagastos niyo kung talagang gusto niyo mag-apply. Yung iba kasi malaki lang talaga dahil yung mga first timer sila. Yun. Kaya magte-TESDA sila. Eh, magkano din yung TESDA training, di ba? Malaking ano din yun. Medyo mabigat din sa bulsa yun. Advantage din talaga pagdating sa expenses kapag ex abroad ka. Yun, yun lang. So, yun lang po.